Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ano ang masayang gawin sa dagat? Pwede kang mag-surfing. Pwede kang magpalipad ng saranggola. O di kaya ay magpahampas sa malakas na alon. Pero para sa akin, ang mag-scuba diving ang isa sa pinaka nakakaaliw na pwede mong gawin sa dagat. Kapag nasa ilalim ka ng karagatan, para kang nasa panibagong dimensyon. Makikita mo rin ang mga nagagandahang isda at iba pang sea creatures. Kaya naman for today's video, gumawa ako ng listahan ng mga hayop na pwede mong makasalubong pag naranasan mong mag-scuba diving. Una sa inyong maiengkwentro ay ang kumpulan ng spider crab. Dito sa pier ng Port Phillip, masasaksihan mo ang laksa-laksang spider crab sa sahig ng karagatan. Maaaring mamangha ka sa dami ng alimasag o hindi naman kaya ay kilabutan ka sa kanila. Gayunpaman, siguradong kaaaliwan mo ang mga diver na nasubukan ng lumangoy sa sahig na puno ng alimasag. Tuwing buwan ng Mayo, nagaganap ang pagsasama-sama ng mga spider crab kung kailan pinakamainit ang tubig. Nakatutulong kasi sa mga spider crab ang mainit na tubig sa Australia upang magpalit sila ng shell. Kahit maraming crabs sa paligid, hindi ito kinukuha para kainin ng mga tao. Ayon sa mga tao na nakatikim na neto, hindi raw masarap ang karne ng spider crab. Pero kahit sabihin nila na hindi masarap ang spider crab, siguradong kakainin yan ng mga Pilipino pag andito yan sa atin. Huwag mo nga lang kakainin ang nakalalasong toxic crab dahil tigok ka dyan. Dito naman sa nagyayelong dagat ng Antarctica, pag dito ka nag-scuba diving, patay ka sa sobrang lamig. Pero kung kumpleto ka sa suot na pampainit, pwede mong maka face to face ang kinatatakutang leopard seal. Takot dito ang mga penguin dahil kinakain sila ng leopard seal, pero kung isa kang scuba diver, siguradong kaaaliwan mo ang kanilang bibo na personality. Kapag nilapitan ka nito, ipapakita sa iyo nito ang mahaba nilang pangil na kayang dumurog ng buto. Kahit mukha silang delikadong hayop, wala itong banta sa buhay ng mga divers. Mukha pa nga silang mga aso na lumalangoy. Kung nakyutan ka sa leopard seal, tiyak na kikilabutan ka kung may maengkwentro kang sharks habang nagsiswimming. Nako po, parang ayoko na lumangoy sa dagat. Pero alam mo ba na may mga tao na mas gustong mag-scuba diving kasama ng mga pating?
Ang ilan pa nga sa mga swimmers ay nakuhang hawakan ng pating sa ulo at itrato ito na parang aso. Gaya na lamang ng swimmer na ito na pagkatapos himas-himasin ang nguso ng pating, nagawa pa niyang baliktarin ang katawan nito. Ginagawa ito ng ibang scuba diver dahil gusto nilang ma-hypnotize ang buong katawan ng pating. Ang tawag sa kondisyon na ito ay tonic immobility. May mga pagkakataon kasi na kapag hinimas mo ng dahan-dahan ang kanilang ulo, pwede mo itong baliktarin na para bang na-hypnotize. Ang bait-bait naman pala ng mga sharks. Para din silang kasing amo ng mga aso. Speaking of pating, alam mo ba kung ano ang kinatatakutan ng sharks? Walang iba kundi ang mga killer whale. Ilang beses na kasing namataan ng killer whale na kumakain ng pating. Kaya naman talagang kikilabutan ka kung may makasama kang killer whale habang nag-i-scuba diving. Gaya ng lalaki sa video na naaktuhang lumalangoy kasama ng killer whale. Kahit mabangis na predator ang killer whale, wala tayong dapat ikatakot. Hindi naman kasi kumakain ng tao ang mga killer whale kahit kumakain pa sila ng pating. Kaya kung may makita kang ganito sa inyong lugar, huwag mo itong sasaktan dahil hindi rin naman nila tayo sinasaktan. Kapag nabwisit ang hayop na ito sa atin, baka tayo naman ang susunod nilang kainin. Oh, bago ka pa mag-react, ang bidyong ito ay peke at hindi yan totoo ah. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat mo munang pindutin ang like button upang ipakita ang inyong suporta at pagmamahal sa FTP channel. Maraming salamat! Alam mo ba na sa dagat ng Japan, pwede kang makakita ng panda? Hindi yung panda na sobrang cute, kundi ang panda na parang nakakatakut. Yang nakikita mong parang kalansay ng panda, yan ang Skeleton Panda Sea Squirt. Nadiskubre ito sa dagat ng Japan ng grupo ng mga scuba diver nitong taon lang. Patunay ito na marami pang hayop sa dagat ng Japan ang naghihintay na madiskubre. Huwag mo nga lang sana makita ang halimaw na ningen. Sabi kasi nila na sa dagat ng Japan nagtatago ang ningen. Sabi nila, delikado lumangoy sa dagat. Tahanan raw kasi ito ng mga naglalakihan at delikadong halimaw. Pero sa totoong buhay, mas maraming amazing na hayop ang nagtatago rito. Ang halimbawa ng amazing fish na aking tinutukoy ay ang Coelecanth.
Espesyal ang isda na coelacanth dahil inakala ng mga scientist na matagal nang naubos ang lahi nito, 60 million years na ang nakalipas. Ibig sabihin, ang isda na ito ay unang nabuhay kahit noon pang panahon ng dinosaur. Meron pa nga itong fossil na kasing tanda ng dinosaur. Dito sa dagat ng Africa, pinakamadalas makakita ang mga divers ng mala-dinosaur na coelacanth. Ito, siguradong hindi ka pa nakakita ng alimasag na ganito ang itsura. Ang kakaibang hayop na ito ay tinawag na box crab dahil ang hugis ng kanilang katawan ay hugis kahon. Kung dito ka sa mga scuba diving sa Pilipinas, pwede ka rito makahanap ng box crab. Para sa akin, ito na ata ang pinaka-cute dahil ngayon ko lang din nalaman na meron palang box crab. Pero syempre, hindi lahat ng mukhang cute ay pwede mong lapitan. Meron kasing iba na halimaw pala. May ideya ka ba kung anong hayop ang tinititigan ng dalawang scuba diver? Mukha lang itong kumpol ng basura, ngunit kung pagmamasdan ng malapitan, isa pala itong seahorse. Mahirap makakita ng seahorse kaya kailangan mong talasan ang iyong mata. Bihira lang lumangoy yung seahorse dahil mabilis silang tinatangay ng alon, kaya kung minsan, ginagamit nila ang kanilang buntot upang kumapit sa kung ano-anong bagay. Magaling din magtago at mag-camouflage ang mga seahorse kaya nakapagtatago sila sa mga may balak kumain sa kanila. Yun nga lang, meron pang ibang isda ang mas mahusay magtago. Paano kung habang nag-i-scuba diving ka, merong higanteng pusit ang magpakita sa'yo? Siguradong baka mapaihi ka sa tindi ng takot. Buti na lang at kesa sa halimaw ang makita mo sa dagat, merong mga pusit na mas kaaaliwan mo sa ganda. Madalas kasi sa pusit na ating nadadatnan ay patay na at binibenta sa palengke. Pero dito sa dagat, buhay na buhay mo silang maaabutan. Kung sa inyong bahay, makikita mo ang pusit sa inyong plato. Pwes, kung nag-i-scuba diving ka sa dagat, pwede mong makasabay sa paglangoy ang masarap na pusit. Kahit dito sa dagat ng Pilipinas, sobrang daming populasyon ng native na pusit.
O ano, nag-enjoy ka ba sa ating maikling paglalakbay sa dagat? Kung ikaw ang tatanungin, anong hayop sa dagat ang nais mong makita? Ako kasi, gusto kong makakita ng killer whale. Kung ano man ang hayop na iyong napili, pakilagay na lang sa comment section nang ma-share mo sa amin ang paborito mong hayop sa dagat.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Gabby at Jude. Hello rin kay Gabriel Edward Valentino. What's up kay John Sevi P. Mendoza? Shoutout kay June Michael Aranas, King Dominic Bailon, Erin Shine, Ayon Siv, Asion at Ain Shan Kagalawan, Sian Simon, Tatay Joe Chris at Nanay Christy, at kay Louis J. Gabumpa. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!